Ganito yung proseso ng pagkukupra. So, ayan. Yan si Kuya, oh. Binabaliktad nila yung kopra kasi sa ilalim luto na, sa ibabaw hilaw pa. So, ayan. Ayan. Ito yung ano ng apoy.
Ito yung luto na, oh.
Yan guys. Yan yung
Yung luto na.
Yan ang luto. So, yan ang kaibahan ng luto at saka hilaw. Yung yan. Ito guys, hilaw pa to, hilaw. Yan. So, hindi ganun kadali ang pagkukupra guys. Pahirapan din. Lalo pag umakyat ka ng niyog, hahakutin mo pa pupunta rito. Kaya dapat taasan pa yung presyo ng kopra. Saka abaka. Naghahagot rin kayo, kuya?
Oo. Tinigil ko muna kasi nagkupras eh.
Ito yung mga bunot. Ito gamit lahat to. Pwede ito pang gatong. Itong bao, pwede pang uling. Ayan.
Gamitin panggatong, bao.
Bao, pwede pang gatong. Ito ang hanap buhay sa probinsya. Ayan.
Sa araw pa mag-umpisa ng paggatong, pagsunog ng yung para maano yung maluto yung ano, niyog o yung kopra. Inumpisan ko to kaninang umaga, mga alas 7.
So, ang pag-ano lang, yung pagproseso lang ano, pag-akyat.
Oh,
Pag-akyat, paghakot, pagbunot. Di, ginaganon yan, di ba?
Oo.
Yan.
Yan yung luto.
Luto na to? Kalamansi. Yan, kalamansi. Kalabasa, papaya.
Pag walang pera, mayroon manok.
May manok. Pag gutom, gusto mo ayan o.
Kumatay.
Magkatay, gusto mo kumain ng manok. Ayan. Kaya, tiyaga lang. Ayun. Marami ng manok si kuya. Pwede nang katayin.
Subukan ko yan.
So, ito yung, ayan guys, ito yung isasalang maya-maya. Doon, isasalang uli doon.
Ngunyan, ano ko, sa aga, dadayong ko.
Ito guys.
Sabi ko, itao niya yun, pag-abot sa ako, di na Sa trabaho.
Masarap to.
Sabi ko, itao niya sa ako, tadadayong ko sa aga pag busy.
Mamantika na guys, guys, yan oh. May puso. Kung gusto mo magulay ng puso, oh, wala ka na bibilhin. Ang bibilhin mo lang dito, asin, suka, ay asin, bitsin, o Magic Sarap. Oh, pwede yung gulay, puso. Kalaba, ano, papaya. Saan ka pa? Tatamad-tamad ka, wala.
Saan ka sa Bisaya?
Leyte kaya?
Ah, Leyte.
Yan, ito yung dinagdagan nila kasi may mga luto na. So, meron na silang na ano rito guys, may luto na. So, ito, isasalang na naman to maya-maya.
Kita mo yun, oh. Yun nandun sa loob.
Ayun. May aso yo. Dito lang, kita na to dito, dito. Yan. May luto na dito, so papalitan ng hilaw. Mamaya, meron na naman, papalitan na uli hanggang sa maubos yun. Yan. So, may pana ka pa, kuya, no?
<laughs> Para pag ano, pagsisid. Sa gabi. Kahit sa araw.
Libangan talaga eh, no?